Hello guys! So eto, nandito na naman ako sa aming farm. Siyempre, eto na ang aking kalabasa. Ayan, tumubo na sila. <laughs> Oh, ayan, di ba nakakatuwa? So ang aabangan ko na lang, ayan, tumubo ng mga kalabasa. Yun. Tapos ang antayin ko yung bataw at saka, ayan. Ito na ang kalabasa. So ang antayin natin na tumubo ay yung bataw at saka yung ampalaya at saka yung sitaw. So dito yung ampalaya. Ito yung ampalaya. Wait natin siyang tumubo. So yung ito na yung sitaw, pero yung ampalaya at saka yung okra hindi pa siya tumutubo. So ayan, tubo na. Ilang linya tong aking sitaw? OMG, 1. Ilang linya to? Kasi ampalaya itong nahuli eh. 1, 2, 3, 4, 5. So 5 yung ano, 4, 4 and a half yung hilera ng aking mga sitaw guys. Ayan, 4, 4, 4, 4. So ito yung sunod, yung okra. Ayan na lang yung inaantay kong tumubo. <laughs> I wish na tumubo. Ay, ayan, tumutubo na rin siya. Yung okra. So, yung mga mais ko, ayan, tumubo na mga mais ko. <laughs> Tag-apat yung nilagay ko guys, hindi ko lang alam kasi dalawa pa lang yung, ano, yung umano, lumalabas. <laughs> 'Di ba? So, meron pa yung iba na hindi tumutubo. Siguro nakapalan ko masyado ng ano, ng lupa na ibinaon. Kaya ayan, hindi pa tumutubo yung iba. So, konting ano na lang, yung rain, para maging okay na sila, o diba? Nakakatuwa naman talaga. Ayan, so it's already past 5 in the afternoon guys. Ito, nag-visit-visit ako. Siyempre, nagalinis ako ng konti, naghawan. Siyempre, nakakatuwa naman guys yung mga halaman mo, makita mo ganito, tumubo na sila for the first time na ano talaga yung ginanahan ako magtanim ng mga ano, mga gulay, siyempre. Lalo na yung aking mais. So, ayan. So, ayan pa. Alis na ako kasi nasira yung aking piko guys. Ayan. So, akyat na ako kasi sira yung aking piko. OMG. Sobrang lakas ko yata. <laughs> Oh, mabuhay kayo mga papaya ko. Mamunga kayo ha. Mamunga kayo ng marami. <laughs> Oh. See. Kulang lang talagang tubig. Tubig ang kulang. <laughs> Tubig ang kulang para mabuhay kayo. So, kailangan natin ng